Sa nakalipas na ilang araw lamang, naging saksi ang mga lalawigan ng Iloilo at Capiz sa sunod-sunod na operasyon kontra droga na nagresulta sa pag-aresto ng labinglimang individual. Ang mga bayan ng Roxas, Tanque, Janiuay, Pavia, Cuartero, Bingawan, Pilar, Santa Barbara, at iba pa sa isla ng Panay ay naging sentro ng mga operasyong ito. Isang singkwenta y singko anyos na tricycle driver na naaresto noong Huwebes ng umaga, ikalabing-anim ng Nobyembre, sa isang drug buy bust operation ng pulisya sa barangay Tanque dito, ay sinampahan ng kaso kaugnay ng ilegal na kalakaran ng droga. Naghain ng mga kaso para sa paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two laban kay Gerardo Arcangeles bago ang Roxas City Prosecutor's Office noong Biyernes ng umaga. Nahuli ang sospek matapos umanong mag-abot ng isang sachet ng pinaghihinalaang ilegal na droga sa isang pulis na nagpapanggap na bibili sa kanya, ayon sa Station Drug Enforcement Team ng Roxas City Police Station sa Dat Isle Street, Barangay Tanque, Roxas City. Sinabi ni Colonel Francisco Pagia Junior, hepe ng Roxas City Component City Police Station, na isang linggong pagsusuri at surveillance ang ginawa bago isagawa ang operasyon laban kay Arcangeles. Nakuha mula sa sospek ang apat na sachet ng pinaghihinalaang shabu at pekeng perang ginamit bilang marked bills. Itinanggi ni Arcangeles na siya ay nagtutulak, at sinabi niyang ito ay itinanim lamang ng pulisya. Ngunit aaminin niya ang pagsusuri ng ilegal na droga. Itinanggi ni Pagia ang mga paratang ng sospek. Ang sospek ay kasalukuyang nasa kustodiya ng Roxas Component City Police Station. Isang opisyal naman ng barangay mula sa Janiuay, Iloilo, ay nahaharap sa mga alegasyon ng pagtutulak ng droga. Si Randy Cornilla o mas kilala bilang Barok, ang number one kagawad ng Barangay Matag-ob, Janiuay, ay naaresto sa isang buy bust operation sa kanyang bahay sa sitio Kinambud noong hapon ng ikalabindalawa ng Nobyembre. Mga miyembro ng Iloilo Police Provincial Office Provincial Drug Enforcement Unit, I P O P D E U, I P O Provincial Intelligence Unit, at Janiuay Municipal Police Station ang nakakumpiska ng labing-apat na sachet ng pinaghihinalaang shabu at iba pang di-drug na bagay mula sa sospek.
Sinabi ni Captain George Lanante, leader ng I P O P D E U, na ang kumpiskadong droga ay may timbang na mga limampung gramo na may kabuuang halagang tatlong daan at apatnapung libong pesos. Nahuli ang sospek matapos ang tatlong buwang operasyon ng monitoring. Sinabi ng pulisya na naniniwala silang matagal nang nagtutulak ng ilegal na droga ang sospek. At nagmumula ito sa Iloilo City na dala-dala nito. Bagaman hindi aaminin ni Barok ang kanyang pagtutulak, kinumpirma naman niya na gumagamit siya ng ilegal na droga sa loob ng sampung taon. Ang sospek ay kasalukuyang nakakulong at kakaharapin ang kaso para sa paglabag sa Republic Act nine one six five, Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two, baril at shabu din ang nakuha sa drug raid sa Pavia. Pinaniniwala ang ilegal na droga at baril ang nakuha sa isang operasyon sa Pavia, Iloilo noong umaga ng ikalabing-anim ng Nobyembre. Ang sospek na si Gerald Kent Lagunday, trenta y uno anyos, ay naaresto matapos ang pagsusuri ng mga operatiba ng pulisya sa kanyang bahay sa Barangay Amparo. Kasama ang First Iloilo Provincial Mobile Force Company, Iloilo Police Provincial Office Provincial Drug Enforcement Unit, I P O P D E U, at Iloilo P E C U, isinagawa ang operasyon matapos ang paulit-ulit na mga ulat ukol sa ilegal na gawain ni Lagunday. Inisyo ni Executive Judge Rose Edith G. Toganan ng Regional Trial Court Branch dalawampu't lima sa Iloilo City ang search warrant. Nakuha mula sa pagmamay-ari at kontrol ni Lagunday ang dalawampu't anim na sachet ng pinaghihinalaang shabu, dalawang ginawang labindalawang gauge shotgun na may apat na bala, at mga kasangkapan para sa ilegal na droga. Sinabi ni Major Dodge de Lima, hepe ng pulisya sa Pavia, na ang kumpiskadong droga ay may timbang na animnapu't limang gramo na may kabuuang halagang apat na raan at limampu't limang libo't anim na raang pesos. Naniniwala ang pulisya na nagtatrabaho si Lagunday bilang bojero o tagapagtago ng ilegal na droga para sa isa pang drug personality. Inamin ng sospek na gumagamit siya ng ilegal na droga, ngunit itinanggi ang pag-aari ng mga kumpiskadong droga. Nakapiit na ang sospek at kahaharapin ang mga kaso para sa paglabag sa Republic Act nine one six five, Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two, at Republic Act one zero five nine one, Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Sa mga bayan naman ng Pilar at Cuartero Capiz ay dalawang individual ang naaresto sa nakalipas na weekend sa magkahiwalay na drug buy bust operations ng pulisya.
Mga sampung gramo ng pinaghihinalaang ilegal na droga ang nakuha mula sa isang dating drug surrenderer na naaresto nitong linggo ng hapon sa Barangay Dulangan, Pilar, Capiz. Isinagawa ang operasyon ng Pilar Municipal Police Station kasama ang mga kapwa nila pulis mula sa Pontevedra, President Roxas, at Pilar, at ang Provincial Drug Enforcement Unit ng Capiz Provincial Police. Nakuha mula sa sospek ang limang sachet ng pinaghihinalaang shabu, dalawang libo't limandaang pesos na markadong pera, at isang motorsiklo. Ayon sa pulisya, ang sospek ay nasa listahan ng street-level individual target at kasalukuyang nasa kustodiya ng Pilar Municipal Police Station para sa tamang disposisyon. Samantalang isang twenty-seven anyos na tao ang naaresto nitong Sabado ng hapon, ikalabing walo ng Nobyembre, sa isa pang drug buy bust operation ng pulisya sa Barangay Nagba, Cuartero, Capiz. Kilala ang sospek sa alias na Nonoy ng Barangay Balingasag sa bayan ng Cuartero. Nakuha mula kay Nonoy ang dalawang sachet ng pinaghihinalaang ilegal na droga, P five hundred na markadong pera, isang motorsiklo, at ilang kasangkapan para sa droga. Ang sospek ay kasalukuyang nakapiit sa Cuartero Municipal Police Station habang isasampa ang kaso para sa paglabag sa Republic Act nine one six five, Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two, laban sa kanya ngayong araw, ikadalawampu ng Nobyembre, sa harap ng Capiz Provincial Prosecutor's Office. Nadakip sa P two point four million drug bust operation ang jeepney driver na taga Iloilo. Isang higit sa two na milyong piso halaga ng pinaghihinalaang shabu ang nakuha mula sa isang driver noong linggo ng hapon, ikalabinsyam ng Nobyembre, sa isang anti-narcotics operation. Si Menandro Hill Ilang, kuwarenta y kuwatro anyos, ng Zone pito, Barangay Balabag, Santa Barbara, Iloilo, ay naaresto matapos magbenta ng isang sachet ng pinaghihinalaang shabu para sa dalawampu libo't dalawang daang pesos. Kasama ang Bingawan Municipal Police Station at ang Iloilo Police Provincial Office Provincial Drug Enforcement Unit, I P O P D E U. Isinagawa ang operasyon sa Barangay Poblacion, Bingawan, alas dos ng hapon noong linggo. Nakakumpiska ang mga operatiba ng pulisya ng labintatlo pang sachet ng pinaghihinalaang shabu, iba't ibang hindi droga, isandaan at apatnapung pesos na pera, at isang itim na Euro one, two, five motorsiklo.
Sinabi ni Lieutenant Ryan Christ Ainet, hepe ng pulisya sa Bingawan, na ang kumpiskadong droga ay may timbang na tatlong daan at limampu't limang gramo na may kabuuang halagang dalawang milyon apat na raan at labing-apat na libong pesos. Bagaman wala pang naunang aresto si Hililang, matagal na siyang binabantayan bilang alias na runner ng leader ng isang drug gang. Ang sinasabi ay si Chris Mark Blancaflor, twenty-seven anyos, ng Bingawan, Iloilo, na naaresto sa isang buy bust operation sa Hacienda Santa Ana, Barangay Palampes, San Carlos City, Negros Occidental noong ikatatlumpu ng Agosto. Kasama ni John Valentin Remegio, tatlumpu't apat, ng La Paz, Iloilo City, nakumpiska ang thirteen point seven million pesos na halaga ng shabu. Siguro bagong bagsak lang ang supply kanina. Hindi pa siya nakadistribute sa ibang lugar, pahayag ni Ainet. Naniniwala ang pulisya na si Hililang ay nag-ooperate sa lalawigan ng Iloilo. Nakapiit na ang sospek at kakaharapin ang mga kaso para sa paglabag sa Republic Act nine one six five, Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. I-click ang subscribe button at pindutin ang bell icon para sa mga notification. Sa ganoong paraan, napapanahon ka sa mga kamakailang pangyayari at kasalukuyang balita.